Ah, hello mga master, Jlos Tailored po at welcome. Sa video nito mga master, ating sasagutin ang katanungan na sa batas sa Biblia, na mayroon pong dalawang batas sa Biblia mga master. Ito po yung New Law at saka Old Law. So ito pong ibig sabihin nun ay uh, lumang batas at bagong batas. O sinasabi nila na uh, lumang kasulatan at saka bagong kasulatan. So sa Bible kasi mayroon dalawa itong Bible. Ang Bible natin ay meron tayong New Testament at saka Old Testament. So ganoon din po sa yung nga sa batas ng Diyos ay merong batas ng Diyos na luma at meron din namang batas ng Diyos na bago. So ano nga ba yung batas ng Diyos na luma? Uh, ang batas ng Diyos po na luma, ito po yung ipinahayag, sinasabi ng propeta. Okay? So ang ang propeta po ay bago nila nakuha yung yung ano na yon, yung mga yung uh, batas na yon, galing po yun sa sa Diyos, ibinigay sa propeta, at pagkatapos ng propeta ay, ay ipinangaral nila sa mga uh, kanilang ano, nasasakupan sa kanilang lugar. So yun yung old law, uh, batas na uh, sa pa, sa inano sa propeta, ipinahayag ng propeta. Ang new law naman, ito naman yung ipinahayag ni Jesus Christ. Ito yung kay Lord God Jesus Christ na. So magkaiba po yung uh, law of the prophet at law of law, law of Lord God Jesus Christ. Yung law of the prophet po, ito po yung old law, at yung new law naman, ito po yung kay Lord God Jesus Christ na, na law. So, ano ba ang pagkaibahan nito? So, sa old law po, uh, mayroon po tayong mga batas doon na pwede nating hindi na gawin at pwede naman nating uh, mananatili pa. At meron din namang iba na na-abolish na doon ni Jesus Christ. So, kay Jesus Christ naman, doon sa old law naman, mayroong batas doon na nananatili, meron namang mas lalo pang pinaigting, meron din namang na-abolish na yung old law sa pagdating kay Jesus Christ. So, kagaya na lamang ng pagkain, ang pagkain ay meron, mayroong mga na-abolish na doon sa old law na pwede mo nang kainin ang bawal doon. Kaya may mga pagkain doon, mayroong batas na sinasabi natin na yung batas na yun ay na-abolish na ni Lord God Jesus Christ. Kung ikaw ay naniniwala sa batas kay, kay Jesus Christ, yung batas sa old law ay hindi mo na yun ano, papansinin. Halimbawa, uh, bawal kumain ng isda na walang kaliskis. So kay Lord God Jesus Christ, kapag maniniwala ka sa Kanya, yung, yung kanyang new law, bagong batas, ay pwede ka nang maniniwala, pwede ka nang kumain. Kasi sinabi nga ni Jesus Christ na ang pagkain ay uh, isusubo mo, pagkatapos ilalabas mo lang din naman. So, ang ibig ang ang sa Sa old law kasi, mayroong maraming pagkain at saka malinis na pagkain. So kay Jesus Christ, uh, sinasabi niya sa kanya na lahat ng pagkain ay nilinis na niya. Nilinis na. Kaya wala nang marumi, lahat ay malinis na. So pwede nang kainin. Maliban na lamang kung halimbawa, uh, pinaliwanag naman ito ng mga apostol na kung ito ay hindi nakakabuti sa iyong kalusugan, huwag mong kainin. Kay Jesus Christ naman, kung ito ay nakakasama sa iyong kapwa, huwag mong kainin. Ganun naman kay Jesus Christ naman na paliwanag. So kay sa mga apostol naman, ayun nga, kung hindi ito nakabuti sa iyong kalusugan, huwag mo na kainin. O halimbawa, uh, ikaw ay bawal sa ganito kasi may sakit ka, hindi mo pwedeng kainin. Kahit pa hindi yan malinis, kahit pa malinis yung pagkain na yan, kung may sakit ka, eh, hindi mo yan pwedeng kainin kasi magkakasakit ka. O di kaya naman, kahit pa malinis yung pagkain na yan, kung nakaw naman, eh, hindi mo pwedeng kainin yan kasi nakaw naman, masama din yan. So yun ang ibig sabihin nun. Kaya kay Jesus Christ, na-abolish na yung ganong batas na ang pagkain na bawal ay pwede nang kainin. Basta ito ay nasa mabuti, sa mabuting paraan, walang, wala ka nasaktan, at hindi nakasama sa iyong kalusugan. So, ganoon naman yun siya. At sa iba pang batas, kagaya na lamang ng uh, uh, ibang batas, kagaya namang paggupit ng buhok, pananamit, pag-aahit, mayroon pong mga bawal doon sa old sa uh, old law o lumang batas o batas ng mga propeta. So, sa kay Jesus Christ naman, uh, hindi naman na uh, bawal yon kasi uh, sa kanya, uh, ang tinitingnan lang niya ay yung kanyang sa, sa puso. So, ano naman, ano naman yung uh, yung looks mo, magandang, magandang itsura mo, maayos yung gupit mo, maayos yung balbas mo, maayos yung pananamit mo, kung ang kalooban mo naman ay hindi naman maganda. So, doon kasi sa old law kasi, kailangan may batas sila sa gupit ng buhok, may, may batas sila doon sa pananamit, pati sa babae mayroon din, tapos sa pag-ahit mayroon din, mayroon din silang batas sa pag-ahit, diba? May bawal ang ganito, bawal ang ganyan. So kay Jesus Christ, hindi na yon. Uh, pwede na yun sa kanya, ang importante lang sa kanya ay malinis yung kanyang yung, yung kalooban. Kaya may, may mga na-abolish na. At yung iba naman ay nananatili na uh, doon sa old law ay pinapanatili yun ni Jesus Christ as mas lalo pa niyang pinaigting. Kagaya na lamang ng uh, pagnanakaw, pagpatay, uh, pangangalunya, uh, nananatili pa yun at mas lalo pa nga niyang pinaigting pa nga eh. Tapos, yung uh, madalas nating uh, naririnig o pinapaka, pinapamemorize pa nga na sa atin ito, ito yung uh, uh, Ten Commandments o Sampung Utos. Kay Jesus Christ, inano na rin yun, kumbaga, nirevise na rin niya yun into naman na, na mahalin mo ang Diyos na higit sa lahat at mahalin mo ang iyong kapwa. Yun yung dalawa. Yung sampu, ginawa na lang ni Jesus Christ na dalawa. Kasi, ang um, yung nga, mahalin mo yung Diyos ng buong puso, at ganoon din, din, ganoon din naman yung, ay, yung kapwa, mahalin mo rin ang iyong kapwa. So, doon kasi sa New Test, uh, Old Testament kasi, yung sampung commandments, ay meron kasi yung, ano, meron kasi yung, ano yon, uh, kumbaga, hindi nasaklaw ang uh, lahat-lahat. Kasi, uh, nag, binago ni Jesus Christ eh. Kumbaga, yung kay Jesus Christ kasi, dalawa lang, pero mas lalong pinalawak. Sa sampu kasi, nagkaroon talaga sila ng, sa Ten Commandments, nagkaroon ng, kumbaga, ini-exact yung batas doon na bawal ang ganito, pero meron din namang iba na, uh, tawag ito, uh, hindi nga naman, inano, hindi, kumbaga, sa Ten Commandments kasi, meron kasing gawain doon na pakitang tao lang naman pala, pero hindi naman yung sa kalooban. Kasi kagaya na lamang ng halimbawa, bawal kang uh, magnakaw. Pero kay Jesus Christ, yung mga magnanakaw, nagkaroon ng kapatawaran, nagkaroon ng uh, pag, pagbibigayan, yung, yung ganon, meron siyang ganon. Doon naman sa iba naman, uh, yung pag ano sa kapwa. So kay Jesus Christ naman, so ganon din, uh, pagmamahal sa kapwa, meron din. Sa, sa Diyos nga, sa Diyos. Tapos, uh, pagdating naman doon sa ibang batas, kagaya na lamang ng uh, sa sampung utos, ay, ay sampung utos, uh, tawag ito, uh, sampung bahagi o ten percent, iba din naman yun sa kay Jesus Christ naman. So sa sunod na lang natin tatalakayin yan kasi medyo ano pa yan, ah, kailangan natin yan ng medyo ibang oras yung uh, ten percent sa Old Testament o Old Law or sa kay Jesus Christ naman kung nanatili pa ba yan o hindi na. So sa ibang usapan naman natin yon. At sa iba naman, uh, ito naman yung uh, sa kay Jesus Christ naman na batas na yung nga, bawal magtrabaho sa linggo. So sa kay Jesus Christ naman ay pwede basta ito ay nakakatulong sa iyong kapwa na hindi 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 siya napapahamak o sa kanyang kaligtasan. Kasi yun nga si Jesus Christ kasi nung siya ay uh, nabubuhay dito sa lupa, siya ay nagpapagaling ng mga may sakit sa araw ng pahinga. So sa old law kasi, sa batas kasi, sa, sa lumang batas kasi ay bawal kang magtrabaho. So kay Jesus Christ kasi, uh, kahit araw ng pamahinga ay pwede kang magtrabaho, lalo na kung sa ikaliligtas ng ng iyong kapwa. So, aanin mo naman yung hindi ka nagtatrabaho nga sa araw ng pamamahinga kung napahamak naman yung iyong kapwa. Halimbawa, anak mo, o mahal mo, or mga hayop mo, or yung kung ano pa man. So, kailangan mo ma- mailigtas yung mga bagay-bagay na yun kahit araw ng pamamahinga. So, kailangan mong gawin yun, kailangan mong trabahuin yun. So, sa Old Law kasi ay bawal yun. Maraming bawal doon sa Old Law. Sa pag-araw ng pamamahinga, bawal kang magsiga, bawal magsaing, bawal kang gumawa ng kung ano-ano. Pero ngayon, sa kay Jesus Christ naman ay uh, pwede ka nang gumawa basta ang mahalaga ay nakakaligtas, nakakatulong, at uh, hindi ka gumagawa ng uh, masama. At uh, higit sa lahat, nandoon pa rin yung pagmamahal mo uh, sa Diyos. Kaya mo yun ginagawa. Hindi yung parang ginagawa mo lang kasi uh, yun nga, business, o, o di kaya naman ikaka uh, ganda ng pangalan mo. Hindi, hindi yun. Kumbaga para sa Diyos pa rin yung ginagawa mo. Kaya nga, ang, pam- ang pagpapahinga ay para sa Diyos. So, kung gumagawa ka ng para sa Diyos, ay okay yun kasi para sa Diyos naman yung ginagawa mo. Halimbawa, ah, ikaw ay nurse, doktor, or driver, meron kang hinatid ng mga pasyente, ganyan, meron kang hinatid ng mga, mga sakit. So, pagliligtas kasi yon, pagmamahal yun sa iyong kapwa, pagmamahal yun sa Diyos. Kaya yun, ah, pinahintulutan ng Diyos gawin yun kasi para yun sa Diyos yung ginagawa mo. Kaya nga ang araw pamahinga ay para sa Diyos. So, kay Lord God Jesus Christ naman, ah, ang lahat ng panahon, lahat ng araw ay para sa Diyos na. Hindi kagaya doon sa uh, Old Testament na mayroong isang araw sa isang linggo. So kay Lord God Jesus Christ, at kahit araw-araw mo nang gawin yung araw ng pamahinga or araw-araw para sa Diyos. Kaya tayo gumagawa. Kasi mayroon ngang iba na hindi naman nagtatrabaho para sa pera eh. Kumbaga nagtatrabaho sila para sa Diyos. Kaya nga yung iba full-time na nag, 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 nag-aalagad sa Diyos, kaya ng mga, uh, kung di ako nagkakamali, yung iba mga pare, mga pastor, mga ministro, kung mga bishop, kung ano pa man, full-time sila kasi uh, yun ang uh, ano nila, yun ang dedication nila para sa Diyos. Full-time sila sa Diyos. Yung iba naman, ayun nga, isang beses lang sa isang linggo or sa araw ng pamamahinga. Pero sila, araw-araw nilang ginagawa yun para sa Diyos. Kaya, depende na yun sa atin kung ano yung susundin natin. Basta ang importante, ay nasunod natin ang uh, aral ng Diyos. So yun nga mga master, yun po ang kaibahan ng ating uh, old law at saka uh, yung new law. Ang old law po ay batas ng Diyos na ipinadaan sa pagpapahayag ng mga propeta. At ang new law naman ay batas ng Diyos na kung saan uh, ipinapahayag sa pamamagitan ni Lord God Jesus Christ, na kung saan ang old law ay may pagbabago pagdating kay Jesus Christ at meron din namang nananatili at meron din namang uh, mas lalo pang pinaigting pa. So yun nga mga master, ang ating uh, video ngayon, at sa susunod tatalakayin naman natin yung kung ano nga ba yung ten percent na madalas natin na uh, naririnig sa ibang aral na kung ito pa ba ay na-abolish na ba ni Lord God Jesus Christ yung ten percent or hindi na ba natin kailangan itong gawin or uh, patuloy pa rin natin itong gawin, dapat pa rin natin itong gawin kasi nasa Biblia. So yun nga mga master, no? Hanggang dito lang po ang uh, video. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat mga master.